Yung ang kani ko ng atong mga dala di ay may mga di bayad na may kana halimbawa kunyari magdala tag mga sinina na to ba?
Ayo. Ano, may may package.
Naka naka ano na? Bayad.
Naka, naka ano na siya, naka-estrebo. Bakit? May bayad.
Pero bayadan.
Bayadan mo.
Pero dati di ba?
Galing ka nga rin sa pwederan, maski kunti lang na ano, may bayad na yan eh. Karton na ganyan lang.
Oh.
Ano yan sa estrebo, may bayad.
Grabe na. Samantalang samantalang ilagay mo lang sa bag, wala na may bayad.
Pwedeng, kung, kung, kung kaya mo bitbit na ganyan, pwede.
Walay bayad.
Wala bayad.
Dito pa lang kagikan.
Doon ako pa lang ako gikan. But naka-birthday lang
Ah, kaya pala nga di ta, ngayon lang kita nakita.
Eh, ngayon, ka rin- ngayon lang din naman kita kita.
Mao lagi. Hindi nung nakalipas diri ko nagtinda.
Ano tinda mo?
Katawagan ko na na kananay, nagbaligya ako kanan. Nakamanamalit man nga nito sila. Sa bato, talong, ampalaya, nya sitaw. Ibutang ko na ako dito agian sa iring. <laughs> Kaya patay ko ta pero git, git, gitrapuhan man niya yung planggana. Di nila man alam mo naman yung iring og mangihi na musirit lang. Ah, nasiritan akong planggana.
Hindi, hindi hinugasan.
<laughs> Ha? Hindi, naka, naka-plastic man tanan ako ang gulay. Ang akong sitaw bali-bali naka-plastic. Tapos yung ako ang talong naka-plastic pod. Ang palaya. Oh. Pero wa siya mo tama dito sa gulay talaga kundi sa kilid sa planggana.
Oo.
Kabuang iringa oy.
Kay mabaho pa nga dito din sa gilid.
Oo, oo. Ma oo, mukuan man na siya.
Kalikot na mag-ihit.
Kaya nagpatay may katawa niya na yung bata niya isa diyan. Ay nako. Ah. Mo ginin nako ang ideya nung una ako ang kuan. Papel sa buhay pag magtinda ko, mo na nga dugay gi ko makauli balay no ka. Kana <laughs> unsaon mo kayo ano naman ka malala pa pag ganan ako ang suki nako nga medyo tabian pod marites pod liwat nako ah magmarites marites.
Sige, sige. Maganda yung may sales, sales,
<laughs>
sales stock baga para mabentahan.
Ah, mao siyempre kay kas- kauban man guna sa ato ang pagtiritinda-tinda ba.
Magani.
Kay naa man bitaw na na dili mo palit. Unya pati madi ka pa muhawa. <laughs> Di pa ka muhawa, sige pa kag yam-yam dito, sige pa kag mga unsa-unsa. Oh, di himpalit. Ah, oh, di di ba? Pero inga na nga hawa dayon ka nya pati ma.
Oo.
Kuang-kuan dayon ka oh.
Hindi ka pa nag-ano sa, sa ubos.
<laughs> Oh. Ah, wa pa, wa pa. Ako pa si banda dito.
Dali na na nimo. Diyan sa junk shop po.
<laughs> Ah, kay og dili mahurot ha, na ibabaw manalaw ara lamunon baya da. Pila naman lang po ni siya ka putos ba?
Oo.
Nahalinan ako. Pila na kay Ate Sally. Duha ka kilo ka Ate Sally. Dito. Oh, upat. Ay. Kuha na lang pala ito usad ka kilo tunga na lang ni.
Oo, kain kainin mo ba?
Ha? Mo lagi. Ah, inga naman po akong himon ba? Kung kaunon na bang nagalakat? Tara nila mga panos na itong mga laway. <laughs> O sige na, salamat. Ay, nako. Nakayam-yam nakamarites na pug dali-dali da. See you next live.